Ang Mabuting Balita, Linggo, Oktobre 13, Ikadalawamputwalo na Linggo sa Karaniwang Panahon, Marcos Kabanata 10, Talata 17 hanggang 30. Noong panahong iyon, habang paalis na si Jesus, ay may isang lalaking patakbong lumapit, Lumuhod sa harapan niya at nagtanong, Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Dios. Alam mo ang mga utos, Huwag kang papatay, Huwag kang mga ngalunya. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi. Huwag kang magdadaya. Igalang mo ang iyong ama't ina. Guro, sabi ng lalaki, ang lahat po ng iyay tinutupad ko na mula pa sa aking pagkabata. Magiliw siyang tinitigan ni Jesus at sinabi sa kanya, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ibigay sa mga dukha ang pinagbilhan at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos bumalik ka at sumunod sa akin. Namanglaw ang lalaki ng marili ito at malungkot na umalis sapagkat siya ay napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa kaniyang mga alagad, Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinagaharian ng Diyos. Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinagaharian ng Diyos. Madalipang pang ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa pagahari ng Diyos ang isang mayaman. Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't sila'y nagtanungan, kung gayoy sino ang maliligtas? tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, Hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. At nagsalita si Pedro, Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Sinabi ni Jesus, Tandaan ninyo ito. Ang sinumang mag-iwan ng bahay o mga kapatid, ina, ama, mga anak, mga lupa dahil sa akin at sa mabuting balita ay tatanggap ng makasandaang ibayo sa buhay na ito. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak, at mga lupa munit may kalakip na pag-uusig at sa kabilang buhay ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan ang mabuting balita ng Panginoon